Papunta ngayon tayo dun sa exhibition, sa fair. Canton Fair. Let's go!
Conning Tower nila here.
Oh, dito kami nag-ano dati. Oh. Ang ganda ng mga tulay na yan sa gabi.
Yeah.
Tsaka yan yung buildings na yan, ang ganda niya.
Yeah. Dito kayo nag-explore?
Oh, dito, nag ano kami, ferry cruise.
The H. Ah, Philippine Container. Ganda ng mga bridge nila, oh.
那到时候要上 A 区怎么走啊？
Tatawid daw dito.
就从天桥再走过来。
Oo. Yeah, okay, elevator. Where's the elevator?
Elevator from here, and then cross the area.
Elevator? Okay.
Yeah, I'm waiting for you here.
Ah. Okay. Yeah, okay.
Okay, you go and call me.
This is,
Okay.
Uh, my number you have.
Okay.
you know.
Up on the schedule.
Ha? Magpaparegister na kami dito sa fair, Canton Fair.
Pogi kasi ko tapos hindi ko na ano.
Mga, mga possible manufacturers natin, uh, pwedeng gumawa ng mga produkto natin na dadalhin sa Philippines.
Products that will be launching next year.
Kasi magla-launch tayo next year. Bukod sa Starbucks. Wow! Dito tayo ngayon sa pinakamalaking manufacturers fair dito sa Canton Fair ng mga gumagawa ng mga skincare products. So, andito ngayon yung asawa ko naghahanap ng pwede nating dalhin or kunin na manufacturer na gagawa ng mga products natin para sa launching natin next year. B. Ah, ito siya. So, pipili sila dito kasama yung kanyang team ng magagaling na manufacturer na pwede natin dalhin doon. Kasi malaki yung difference ng price dito kaysa sa mga manufacturer natin doon. Tsaka dito, yung mga manufacturer, at least mapagkakatiwalaan. Sige, so, bahala na kayo dyan. Doon ako sa coffee shop.